Sa panahon ngayon kung saan sa teknolohiya na ginugugol ang oras, isang individual ang nananatiling tapat sa pagbabasa ng mga libro. Siya si Estanislao Valdez o Lolo Eslao, 78 taong gulang mula sa Villasis, Pangasinan. Hanggang ngayon ay araw-araw pa rin siyang bumibisita sa pampublikong aklatan upang magbasa. Tuwing umaga, walang mintis si Lolo Eslao sa pagpunta sa Villasis Municipal Library. Ilang dekada na niya itong naging sanktuaryo, isang paraiso kung saan nakapaglalakbay siya sa pamamagitan ng pagbabasa. Bata pa lamang, hilig na talaga ni Lolo Eslao tumakas sa realidad gamit ang mga libro. Kapag tapos na siyang tumulong sa bukid at mag-aral, ginugugol niya ang kanyang natitirang oras sa pagbabasa.
Binabalance ko naman pagka wala na akong ginagawa sa kuwan, bukid. Nagbabasa ako. Mabuti may library na ako na. Araw-araw ako pumupunta rito. Kasi hobby ko talagang nagbabasa. Kagaya mga history, kagaya mga kuwan. Si Victor Hugo, wala maganda yung kuwan niya, Shakespeare.
Sa kanyang edad, tunay na kahanga-hanga ang kanyang dedikasyon sa pagkatuto at simpleng kasiyahan sa pagbubuklat ng mga pahina.
Minsan, pag nagbabasa ako, yung minsan, ginagawa ko na, kinukuha ko, tinuturo ko yung mga apo ko, mga anak ko, ganito, ganito, ganito yung nabasa ko. Yan, sinasabi ko yung mga kuwan, parang kinukuha ko na magbabasa kayo, parang ano. Kung baka mga wide reader kayo, lahat mga kuwan, lalo pag kumuha na sa amin eh. Yung mga kuwan, siyempre, pag nabasa mo, nasa utak mo na, hindi mo na makakalimutan eh.
Ang madalas na pagbisita ni Lolo Eslao sa library ay hindi lingid sa pansin ng mga tao.
Yung pagbisita ni Lolo, sabi nga ni Lolo kanina, araw-araw, halos araw-araw nandito. Umagang-umaga, as in pagkatapos ng flag ceremony, andyan na siya. Di pa kami nakalinis, andyan na. So natuwa kami kasi sabi namin sana lahat ng tao dito sa Villasis ganyan. Yung alam mo yun, na mayroon silang time para magbasa, ganun.
Aminado si Lolo Eslao na hindi siya naging mabuting estudyante dati, pero nakakakuha siya ng mga kaalaman dahil sa hilig niya sa pagbabasa. Ngayon, nais niya itong ipamana.
Pinagkukuwan ko yung mga kabataan na magbasa, punta kayo sa library, magbasa kayo ng mga, para mga wide reader kayo. Kasi pag magbabasa ka ng babasa, hindi mo nakakalimutan ng ano eh. Yung kinukumbinsi ko mga Mga kabarkada ko, mga barkada ko pumunta na rito, mga babasa sila.
Bawat tao ay may mga pagsisisi, may mga pangarap na hindi nakamit, may mga pangakong di natupad. Pero sa mahika ng mga libro, lahat ng bagay ay posible para kay Lolo Eslao. Sa isang maliit na sulok ng mundo, patunay si Lolo Eslao sa walang hanggang kakayahan ng mga libro na pumukaw ng mga isip at damdamin. Ang kanyang kwento ay paalala na ang pagkatuto ay panghabang buhay na paglalakbay at ang mga kabanata ng buhay ay patuloy na mailalathala. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News 5. Ako si Cyte Lizardo, News 5 Digital.